Guys, good evening, no? Good evening. Ito naman tayo. Gabi na tayo nakauwi, no? So, makikita natin guys na nagpapakain yung ating napakasipag na si Ate Precious ng aming mga rabbits. So, ayan guys. Si Ate Precious, napakasipag na bata. Ngayong gabi lang nagpakain guys, kaya na pa siya dito.
Kasi wala mga pakain.
So, pinapakain niya ng G M P three guys sa inyong mga rabbit natin. So, ayan, dito tayo ngayon. Ngayon tayo naman dito is dito sa ating hedgehog yan, sa ating hedgehog yan. So, gutom na naman yung ating hedgehog guys. So, napansin nyo, wala, uh, nabawasan na yung tubig niya. Medyo naubos na. So, ayan yung ating mga hoglets. Tingnan natin. So, nag ay, masakit. Yan yung hoglets natin. So, hello. Yan. two, three. Yan. Ayaw niya maglabas. Hello. Ayaw niya maglabas. So, ayan. Unti-unti siya lumalabas. Ito yung iba. Okay, iba maglabas. Magpakita. Ito mabait na bait yung isa. Yan. Mabait yung isa. Hindi nag, ano. Uy, cute-cute naman ng aming hoglets. Oh, yan si Naye. Ay, Naye. Just stand by.
Evening.
Uh, hello, good, ano?
Good evening.
Oh, good evening daw guys. Meron siya sa mata, nakakalabas na power pop sa mata niya.
Hmm, power pop.
Hello, ayun. Hindi pala yung power pop.
Power eight to.
Ito, oh, so lalaki itong isang ito. Ayan, lalaki.
Lalaki.
Opo, lalaki yan.
Paano mo alam na, na lalaki?
Malayo kasi. Ano, yun ang, oh.
Layo.
So pag ano, malalaman natin na gender yan pag yung kanyang ano, anus or yung part niya is hiwalay, yung malayo. Ito kasi parang aso lang yun. Oh. Pag malayo sa baba, lalaki yan. Pag babae. So malamang tingin ko dalawang babae dito eh. Ito babae oh. Hello, babae yan. Ito yung isang hedgehog natin, hoglets natin guys na ano. Uh, magka two months na to pero maliit kasi siya. Maliit kasi siya. So, siya pa kayo maliit siya sa. Maliit siya. Ang ginawa natin, hindi man natin siya hinihiwalay sa mama niya. Kasi maliit siya. So, at least ngayon, pag ganitong case, nabibigyan pa siya ng gatas ng nanay, natutulungan pa. Sobrang liit niya guys, din naman guys. Sobrang liit niya yan oh. Maliit yan siya. Pero okay naman siya kasi compare ito, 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 tingnan niyo naman yung difference ng size oh. Oh, mas matanda pa siya dito sa mga to, pero siya mas maliit. Medyo hindi siya ganun na pag-iwanan siya. Pero ang kagandahan, healthy naman. Ayan oh, ito siya, siya guys. Yan, maliit na siya.
Papa, lalaki babae yan.
Ah, ito is, tingnan ko kung ano to. Lalaki siya. Lalaki.
Dalawa, isang floor yung anak nila.
Lalaki.
Saan lagyan ng pagkain?
Hmm. Doon sa, ayun, loob. Hmm. So ayun guys, yung ating mga hedgehog hoglets. Ito i-separate na natin to eh. Pagdating siguro mga next week to. Separate natin to, pwede natin itong ihiwalay. Medyo ito maano lagi oh, lagi nag-crumple. Hello, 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 hello. Yeah, bulaga. Gutom na kayo no, bigyan natin sila ng mga super worms para ma-enjoy naman nila yung gabi. Hmm. So ayan, super worms. Yan, karagulo sila, kain. Oh, kain ng super worms. Yan. Hindi na. Yan, kain sila.
Hindi na ba?
Kain sila ng super worms. Yung bigyan natin iba, yung ibang ano. Dito, dito, meron tayo dito ano.
Na gusto ko super warm lang.
Ayan. Dito, meron tayong mga super worms dito. Ay, mga hedgehog din dito. Lagyan natin. Para mag-enjoy sila. Si Prince, nilagyan to ng dahon ng ano.
Akala ko ano yan?
Hedgehog yan. Yan sila.
Papa.
Ayan, so ayan.
Di pa pang kagat.
Talagyan natin to. Wait lang.
Lati, balak ka dyan. Tapon niya ni Papa sa'yo.
Ano ye?
Ah!
So ayan si Precious na
Pasama ko bukas.
Saan?
Christmas party eh.
Oh my God, sa Christmas party, magapabigat ka na doon, laglag, karaskal ka na naman.
Hindi ako mag-school.
Oo, oh, yan. So lalagyan natin siya ng tubig ngayon. Kasi mga tubig. Oh, eh, oh. Sinayo mo na yung mag-video. So ayan. Lalagyan tayo ng tubig, guys. Tubig. So wala ng tubig yung mga alaga natin. Napakain na ni Ate Precious yung mga ano, mga mais. So yun ang ano. Kain ni Ate Precious yung mais. So pasensya nyo ng aming videographer. Sinaye, medyo magulo yun siyang videographer. Kita mo yung video niya. Ayan guys. Kumain na sila ng super worms. So enjoy na yun sila. Masaya sila pag nakakain ng super worms. Ito pa din natin ang tubig to. Ayan, ang tubig to eh. Shos dito, Shos sa kabila. Shos, wala pang pagkain, Shos. Sa dulo, hindi mo nilagyan. Hindi mo galaw-galawin yung video eh.
Ano ba?
Ay, nalipat-lipat mo. Hindi yung mga nanonood, hindi naguluguluhan na.
Ano ba yan?
Talaga. So, pasensya nyo na guys, sinay guys. Kasi talagang ganyan yan siya guys.
Wala, mag-video pa lang ako.
Ay, mag-video ka pa lang pala.
Mag-video mamaya. Pa, ilan na followers mo?
Wala akong followers. Ikaw nga, marami kang followers.
Eh, isa. Ilan na? Ilan na nga?
Wala nga. Ah.
Ilan nga?
So ayun guys, tapos na yung aming ano,
Ilan nga?
zero. Ito yung mga mais. Pakain na rin ni Precious. May tubig pa ba ito? May tubig pa rin naman yung mais.
Hindi zero. Twelve thousand eight.
Eh, ito na lang natin. Sige, sige.
One thousand.
So ayun guys, magabay ka na ye.
Bye.
Babay na kayo na ye. Power flying kiss ka.
No.
Wow. Bye bye guys. So, sunod ulit.
Bye.